Year nineteen twenty-eight sa Los Angeles. Pagsapit ng umaga, kasabay ng pagtunog ng alarm clock, ay masayang bumangon ang isang babae at inayos ang kaniyang sarili bago pumunta sa kwarto ng kanyang anak. Nang bumangon na ang kanyang anak, sinukat niya ang tangkad nito. Matapos ang kanilang paghahanda, ay inihatid na ng ina ang kanyang anak sa kaniyang paaralan bago siya pumunta sa kaniyang trabaho bilang isang supervisor sa isang kumpanya ng telephone operator. Matapos ang kanyang trabaho, muli niyang sinundo ang kanyang anak sa paaralan at kinumusta ang araw nito habang sila'y naglalakad pauwi. Sinabi ng bata na nakipag-away siya sa klase dahil sinaktan siya ng kanyang kaklase. Sinaktan mo ba siya pabalik? Tanong ng ina. Tumango naman ang kanyang anak. Mabuti, lagi mong tandaan, huwag kang magsimula ng away, pero kung sinimulan nila, tapusin mo ito, payo ng ina. Ipinaliwanag ng bata na nasaktan niya ang kanyang kaklase dahil sinabihan siyang iniwan siya ng kanyang ama dahil hindi siya gusto nito. Hindi ka nga nakilala ng ama mo, paano naman niyang hindi ka magugustuhan? Sabi ng ina. Pero bakit siya umalis? Tanong ng bata. Noong ipinanganak kita, may dumating pang isang kahon na mas malaki pa sa iyo. Ang laman nito ay isang bagay na tinatawag na responsibilidad. May mga taong gusto ang laman ng kahon, ngunit may mga tao ring tulad ng iyong ama na natatakot dito. Para sa kanila, ito ang pinakanakakatakot na bagay sa buong mundo, paliwanag ng ina habang patuloy sila sa paglalakad. Natakot siya dahil lang sa laman ng kahon? Ang bobo naman niya, sabi ng bata. Napangiti lamang ang ina sa sagot ng bata. Kinagabihan, bago sila matulog, pinangako niya sa bata na manonood sila ng sine dahil day off niya bukas. Subalit ang isa sanang masayang araw ay biglang nagbago nang makatanggap siya ng tawag mula sa kanyang trabaho. Kulang daw sila ng tao. Kahit labag sa kalooban niya, wala siyang magawa kundi iwan muna ang bata sa tagapag-alaga ng bahay. Nangako siyang babalik kaagad bago sumapit ang dilim. Kaya ko namang alagaan ang sarili ko. Hindi ako natatakot, sabi ng bata, puno ng kumpiyansa. Alam ko, sagot ng ina, malambing ngunit may bahid ng pag-aalala. Ganyan kita pinalaki. Magpakabait ka ha? Mahal na mahal kita. At saka siya tuluyang umalis ng bahay. Hindi niya alam na iyon na pala ang huling pagkakataong makikita niya ang kanyang anak. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Balikan natin ang kwento ng mystery crime drama movie na Changeling. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Si Christine Collins, isang single mom, ay nagpaalam sa kanyang anak na si Walter at nagtungo sa kanyang trabaho. Tulad ng mga nakaraang araw, tambak ang mga tawag sa opisina. Sunod-sunod ang pagtawag ng mga operator kay Christine, kaya't hindi siya mapakali habang madalas sumulyap sa orasan.
Lumampas na ang oras ng kanyang trabaho, ngunit patuloy pa rin siyang tumatanggap ng mga tawag. Nang sa wakas ay natapos na ang kanyang gawain, nagmamadali siyang lumabas ng opisina, ngunit sandali siyang napigilan ng kanyang manager na si Ben Harris. Inalok siya nito ng oportunidad na malipat sa ibang departamento dahil mahusay siya sa trabaho. Subalit hindi na niya masyadong pinagtuunan ng pansin ang alok dahil gusto na niyang makauwi agad sa kanyang anak. Hinabol niyang mabuti ang streetcar pauwi, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya ito naabutan, kaya't napilitan siyang maglakad pauwi. Pagdating niya sa bahay, agad niyang napansin na walang Walter na sumalubong sa kanya gaya ng dati. Binuksan niya ang refrigerator at nakita niyang naroon pa rin ang pagkain na kanyang iniwan para kay Walter. Agad siyang pumunta sa kwarto at tinawag ang pangalan nito subalit walang sumagot. Nangamba si Christine kaya lumabas siya upang tanungin ang mga batang naglalaro sa labas ng kanilang bahay. "Susie, nakita mo ba si Walter?" Tanong niya. Umiling lamang ang mga bata. Sa gitna ng labis na pag-aalala, nilibot niya ang buong lugar, umaasang mahahanap ang anak bago pa tuluyang gumabi. Ngunit bigo siya. Nang bumalik siya sa bahay, umaasa siyang naroon na si Walter, subalit wala pa rin ito. Dahil dito, agad niyang kinuha ang telepono at tumawag sa pulisya. "Hello, ako si Christine Collins. Tumatawag ako para i-report ang nawawala kong anak," wika niya habang pinipigilan ang luha. "Gaano na siya katagal nawawala?" Tanong ng pulis. "Hindi ko alam, kakauwi ko lang. Siguro kanina pang umaga o nitong mga huling oras lang," sagot ni Christine. Ilang tanong pa ang ibinigay ng pulis kay Christine, subalit ipinaliwanag nilang wala pa silang maaaring gawin. "Pasensya na po, ngunit policy namin na hanggat hindi pa lumilipas ang twenty-four hours ay hindi kami maaaring magpadala ng mga tauhan," paliwanag ng pulis. Nabigla si Christine at sinubukang umapela, ngunit pinutol siya ng pulis. Kadalasan ay bumabalik din ang mga bata kinabukasan. Hindi sapat ang pondo namin upang hanapin ang bawat batang nawawala lalo na kung tumakas lamang kasama ng mga kaibigan. Pero hindi ganoon si Walter, mariing sagot ni Christine. Ganyan din ang madalas sabihin ng ibang magulang, wika ng pulis. Kahit anong pakiusap ni Christine ay hindi siya pinagbigyan ng pulis. Matapos ang tawag, wala nang ibang magawa si Christine kundi ang maghintay ng may matinding pangamba hanggang sa kinabukasan, kung kailan dumating din ang mga pulis upang simulan ang investigasyon sa pagkawala ng kanyang anak. Sa isang simbahan, pinangungunahan ni Pastor Gustav Brigleb ang misa kung saan binanggit niya ang kaso ni Christine at ang pagkawala ng kanyang anak. Dalawang linggo na ang nakalipas mula nang mawala ang anak ni Christine Collins na si Walter. Bagaman hindi siya bahagi ng ating kongregasyon, isama natin siya sa ating mga panalangin gaya ng ating ginawa mula nang una nating malaman ang kaniyang sitwasyon sa radyo at mga pahayagan, panimula ni Pastor Brigleb. Bagaman sinasabi ng Los Angeles Police Department na ginagawa nila ang kanilang makakaya upang muling mapagtagpo ang mag-ina, alam nating lahat kung gaano kabayolente, kakorrupt at hindi mapagkakatiwalaan ang kagawaran na ito. Napakinggan sa radyo ang sermon ni Pastor Brigleb At kabilang sa mga nakikinig ay si Police Chief James Davis na naiinis dahil sa kanyang naririnig na kritisismo laban sa kanilang departamento. Hindi na niya matiis ang mga paratang ng simbahan, kailangan na niyang gumawa ng paraan upang maibalik ang tiwala ng mga tao sa kapulisan. Makalipas ang ilang buwan, bumalik si Christine sa kanyang trabaho, ngunit hindi pa rin siya sumusuko sa paghahanap sa kanyang anak. Patuloy siyang tumatawag sa iba't ibang tao at ahensya na maaaring makatulong sa kanya. Isang araw, nakita niya nakausap ng mga pulis ang kanyang manager na si Ben. Kinabahan siya at natakot, baka masamang balita ang dala nila. Nang lumapit sa kanya ang isang pulis na nagpakilalang si Captain J J Jones, may dalang magandang balita ito kay Christine. "Buhay siya, Missus Collins, ligtas siya at walang anumang sugat," sabi ni Captain Jones. Hindi na narinig pa ni Christine ang ibang detalye ng paliwanag ni Captain Jones dahil napuno na siya ng labis na saya at emosyon. Naiyak siya at dinamayan ng kanyang mga kasamahan sa trabaho. Sa wakas, buhay at ligtas ang kanyang pinakamamahal na anak. Agad sumama si Christine sa mga pulis patungong istasyon ng tren, kung saan naghihintay ang kanyang anak. Nagulat siya nang makita niyang maraming reporter ang naroon. Agad silang hinarap ni Captain Jones. "Magbibigay kami ng pahayag mamaya. Sa ngayon ay hayaan muna nating magtagpo ang isang ina at ang kanyang anak," sabi ni Captain Jones. Pagpasok nila sa istasyon, sinalubong sila ni Chief Davis at nagpakilala kay Christine. Ngunit bago pa man matapos ang pakikipag-usap ni Chief Davis, tumakbo na agad si Christine patungo sa mga taong pababa ng tren, kasunod si Captain Jones at ang mga reporter. Hindi nagtagal ang kanyang paghahanap nang biglang huminto sa harapan niya ang isang babae. Mula sa likod nito ay lumabas ang isang batang lalaki na nakangiti habang nakatingin kay Christine. "Hindi iyan ang anak ko," mariing sabi ni Christine habang nakatitig sa batang lalaki. Nagtakang tumingin sa kanya si Captain Jones. "Baka nagkakamali ka lang," sagot nito, ngunit hindi nagpatinag si Christine. "Hindi ako maaring magkakamali. Kilala ko ang anak ko," giit niya. "Missus Collins, ilang buwan siyang nawala. Maraming pwedeng magbago sa panahong iyon," paliwanag ni Captain Jones. Lumuhod si Captain Jones sa harapan ng bata. "Anong pangalan mo?" tanong niya. "Walter Collins," sagot ng bata. "Baka kapangalan lang siya ng anak ko," sabi ni Christine. "Saan ka nakatira?" tanong muli ni Captain Jones. "Nakatira ako sa two ten North Avenue twenty-three, Los Angeles, California," sagot ng bata. Sabay tingin kay Christine. "At siya ang mommy ko!" Walang nagawa si Christine nang yakapin siya ng bata at agad silang pinalibutan ng mga reporter, sabay-sabay ang mga tanong at flash ng mga camera.
Get a photo with mother and son, Captain?
Hindi na nagawang tumanggi pa ni Christine kaya't umuwi na lamang siya kasama ang bata. Sa bahay, habang pinapakain niya ang bata, ay patuloy niyang inoobserbahan ito. Pagkatapos ay pinaliguan niya ito at doon lalo siyang nagduda. "Mas maliit ka kaysa sa huling beses na sinukat ko si Walter," sabi niya habang sinusukat ang tangkad ng bata sa pader. "Sino ka ba talaga? Bakit ka nandito?" tanong niya, ngunit walang sagot ang bata. Kinabukasan, agad na pumunta si Christine kay Captain Jones.
He's not my son.
"Hindi siya ang anak ko," Giit niya. Hindi ko alam kung sino siya or bakit ninyo sinasabing siya si Walter, pero hindi siya ang anak ko. Missus Collins, bigyan mo pa siya ng konting panahon, mahinahong sagot ni Captain Jones. Mas maliit siya at tuli siya. Hindi tuli ang anak ko, seryosong sabi ni Christine. Missus Collins, matagal siyang nawala. Maraming pwedeng nangyari kay Walter sa panahong iyon, tulad ng pagpapatuli, pilit na pagpapaliwanag ni Captain Jones. At dahil doon ay lumiit siya, makinig ka sa akin, Captain, pakiusap ni Christine.
Why should we be looking for someone we've already found?
Sumigaw si Captain Jones bago niya muling pinakalma ang sarili. Bakit mo ito ginagawa, Missus Collins? Kaya mo namang alagaan ang bata. May trabaho ka at maayos ang buhay mo. Bakit mo sinusubukang takasan ang responsibilidad mo? Nagulat si Christine sa narinig na akusasyon. Nagsimula ang mainit na pagtatalo ng dalawa tungkol kay Walter. Iginigiit ni Captain Jones na natagpuan na nila ito, ngunit matibay na pinaninindigan ni Christine na ang batang dinala nila ay hindi niya tunay na anak. Nang makauwi si Christine, dumating sa kaniyang bahay si Doctor Tarr, isang doktor na inutusan ng pulisya upang suriin ang bata. Umaasa si Christine na aamin ang doktor na hindi si Walter ang bata, subalit hindi iyon ang kanyang narinig. Matapos ikumpara ni Doctor Tarr ang ilang pisikal na katangian ng bata kay Christine, iginiit niya na ito nga si Walter. Nagkaroon muli ng mainit na pagtatalo sa pagitan ni Christine at Doctor Tarr. Ipinaliwanag ng doktor na ang trauma mula sa pagkawala ay maaaring naging dahilan ng pisikal na pagbabago sa bata. Natapos ang araw, matigas pa rin ang paninindigan ng pulisya na ang batang iyon ay si Walter. Nang gabing iyon, nilapitan ni Christine ang bata na nakahiga sa kwarto ni Walter. Alam kong alam mong hindi ikaw si Walter, malumanay na sabi ni Christine. Si Walter lang ang mayroon ako, baka laro lang ito para sa iyo, pero hindi para sa akin. Ang pag-amin mo lang ang natitira kong pag-asa para lumabas ang katotohanan. Kung natatakot kang mapagalitan, huwag kang mag-alala. Hindi ko kailangang malaman kung sino ka talaga. Ang mahalaga ay sabihin mo lang ang totoo sa kanila. Kinabukasan, nakatanggap ng tawag si Christine mula kay Pastor Brigleb na nag-imbita sa kanya sa simbahan. Tinanggap ni Christine ang paanyaya at nagtungo siya roon. Pagdating niya, ipinakita ni Pastor Brigleb ang isang artikulo sa pahayagan na tumatalakay sa kanyang kaso. Kasabay nito, isiniwalat ng pastor kung gaano kasama ang kalakaran sa kapulisan at kung ilang beses na itong nangyari sa iba pang mga inosenteng mamamayan. Missus Collins, kung mayroon silang eksperto, gawin mo rin ang ginawa nila. Mas kilala mo ang iyong anak kaysa sa kanila at iyon ang mahalaga. Ipakita mo sa kanila ang katotohanan, payo ni Pastor Brigleb. Determinado, sinunod ni Christine ang payo ng pastor. Dinala niya ang bata sa dentista at sa guro ni Walter sa paaralan. Pareho nilang kinumpirma na hindi nga si Walter ang bata. Gamit ang mga ebidensyang ito, hinarap ni Christine ang mga reporter. Nagkamali ang Los Angeles Police Department. Hindi si Walter ang ibinalik nila sa akin, matapang na pahayag ni Christine sa harap ng nagliliwanag na flash ng mga kamera. Mayroon akong mga patunay mula sa mga eksperto na hindi ito ang anak ko.
Binigyan ko ang mga pulis ng pagkakataong itama ang kanilang pagkakamali, ngunit hindi nila ito ginawa. Kaya wala na akong ibang paraan kundi sabihin ito sa publiko. Sa opisina ni Captain Jones, ibinaba niya ang telepono matapos siyang paalalahanan tungkol sa naging hakbang ni Christine. Pinapunta ulit si Christine sa istasyon, nagtaka siya kung bakit sa likod sila dumaan. Inakala ni Christine na sa wakas ay aamin na si Captain Jones, ngunit sa halip ay muli siyang inakusahan. Binansagan siya ng mga paratang tulad ng pagpapahiya sa pulisya, pagtakas sa responsibilidad at pagsisinungaling, mga akusasyong mariin niyang itinanggi. Gumamit ka ng mga doktor, kaya maaari rin akong gumamit ng doktor, matigas na sabi ni Captain Jones, sabay tawag sa isang matron. Ikaw ay dadalhin bilang bilanggo sa Los Angeles County General Hospital, Psychopathic Ward, sagot ni Captain Jones na lubos na ikinabigla ni Christine. Pinasok siya sa isang van at dinala sa ospital. Pagdating doon, agad niyang narinig ang mga sigaw at iyakan mula sa iba't ibang kwarto, mga tinig ng pasyenteng naroroon. Sa loob, ineksamin siya, marahas na pinaliguan, at pagkatapos ay isinama sa isang kwarto na may isa pang pasyente. Pwede ba akong makitawag? Pakiusap ni Christine sa nurse, ngunit ito'y tinanggihan. Walang nagawa si Christine kundi tiisin ang sitwasyon. Sa kabila ng ingay at takot, pinilit niyang makatulog sa loob ng nakakatakot na silid kasama ang isang pasyenteng paulit-ulit ang pagsigaw. Samantala, sa isang ranch, nahuli ni Detective Lester Ibarra ang isang binatang ilegal na naninirahan roon at kailangang ipadeport sa ibang bansa. Natunton ni Ibarra ang lugar sa tulong ng impormasyong ibinigay ni Gordon Northcott, isang taong kanyang nakilala sa daan habang inaayos ang sirang sasakyan nito. Sa simbahan naman, naghihintay si Pastor Gustav Briegleb kay Christine para sa kanilang podcast session na layuning ibahagi ang kanyang kwento sa publiko. Ngunit hindi siya dumating, kaya't nag-alala ang pastor sa hindi inaasahang pagkawala ng kanyang panauhin. Sa loob ng ospital, nakilala ni Christine si Carol Dexter. Habang sabay silang kumakain, ibinahagi ni Carol ang ilang payo kay Christine, mga dapat at hindi dapat gawin, at ang katotohanang karamihan sa kanila ay naroon dahil sa pagbangga nila sa mga pulis. Alam ng lahat na mahina ang mga babae at puro emosyon ang pinapairal. Kapag nagsalita tayo ng isang bagay na sa tingin nila ay hindi normal, agad tayong pinapalabas na wala sa sarili. Kapag tinawag tayong baliw, sino ang paniniwalaan ng mga tao? Ang babaeng sinasabing sira ang ulo o ang pulis na may kapangyarihan? Litanya ni Carol. Sa kabilang banda, sa Juvenile Detention Hall kung saan nakakulong si Sanford Clark, ang binatang hinuli ni Detective Ibarra sa isang ranch, nakaupo siya habang pinagmamasdan ang walang tigil na pagtapik ng ruler ng isa pang bata. Habang nakatitig, unti-unting bumalik sa kanyang isipan ang mga alaala na pilit niyang kinakalimutan. Tinawag siya ng administrator upang ipaalam na handa na ang kanyang mga papeles at ide-deport na siya pabalik sa Canada kinabukasan. Pero nakiusap si Sanford na makausap muli si Detective Ibarra. Nang magkita sila, doon na siya umamin. Inamin niyang siya at ang kanyang pinsang si Gordon Ang lalaking natagpuan ni Ibarra malapit sa ranch ay pumatay ng maraming bata. Ilang bata? Tanong ni Detective Ibarra. Mga dalawampu. Hindi ko na tinuloy ang pagbibilang makalipas ang ilang araw, pero siguro may isa o dalawa na nakatakas, pag-amin ni Sanford. Ikinuwento niya ang buong pangyayari. Lumalabas na ang kanyang pinsan ay isa palang serial killer na pinilit siyang tumulong sa kanyang mga krimen. Ipinakita ni Detective Ibarra ang ilang larawan ng mga nawawalang bata. Dahan-dahang tinuro ni Sanford ang mga batang kanyang nakilala, ngunit nagulat si Ibarra nang makita ang isang larawan at ang pangalan sa ilalim nito, Walter Collins. Samantala, sa ospital, nakipag-usap na rin si Christine sa psychiatrist na si Doctor Jonathan Steele. Pilit niyang ipinapakita na nasa maayos pa rin siyang pag-iisip, ngunit ramdam niyang ginugulo ng doktor ang kanyang isipan. Tumutulo ang luha ni Christine habang nilalamon siya ng matinding pighati. Hindi na niya alam kung ano pa ang maaari niyang gawin upang makalabas sa lugar na iyon. Sa parihong pagkakataon, mariing utos ni Captain Jones kay Detective Ibarra na itigil ang anumang imbestigasyon niya sa bata. Pero hindi niya matiis na alamin ang katotohanan. Kinuha niya si Sanford at pinuntahan ang ranch kung saan niya ginawa ang krimen. Doon nila nasaksihan ang madaming buto at naagnas na katawan ng mga bata. Sa istasyon ng pulis, dumating si Pastor Brigleb kasama ang kanyang mga taga-suporta at ilang reporter upang harapin si Captain Jones. Nabigla si Captain Jones nang silipin niya ang labas ng bintana. Nandoon ang mga nagpoprotesta. Dahil dito, lalong nalagay sa alanganin ang reputasyon ng kapulisan. Nasaan si Christine Collins? Mariing tanong ni Pastor Brigleb. Nasa protective custody si Miss Collins. Dahil hindi maayos ang estado ng kanyang pag-iisip, maaari siyang magdulot ng panganib sa sarili at sa iba. Hindi namin maaaring ibigay ang eksaktong lokasyon niya bilang respeto sa kanyang privacy, ngunit sinisiguro ko na siya ay ligtas, diretsong sagot ni Captain Jones. Laking gulat ni Pastor Brigleb nang marinig ang sagot. Samantala, sa ospital kung saan naroroon si Christine, tumanggi siyang sumunod sa mga utos ng mga nurse, kabilang na ang sapilitang pag-inom ng gamot. Nagmakaawa siya kay Doctor Jonathan Steele. Iginiit niyang wala siyang sakit sa pag-iisip. Ipinakita ni Doctor Steele ang ilang papeles kay Christine. Sa pagpirma mo nito, pinatutunayan mong nagkamali ka sa pagsabi na hindi mo anak ang ibinalik ng pulis sa iyo, ani Doctor Steele. Hindi pumayag si Christine na pirmahan ito, kaya't pinilit siyang painumin ng gamot sa hindi inaasahang pagkakataon. Sinubukang tumulong ni Carol, ngunit napahamak lamang siya at ipinadala sa electroconvulsive therapy, isang parusa para sa itinuturing na marahas o matigas ang ulo. Nang makita ni Christine ang walang malay na si Carol, napaiyak siya sa sobrang awa at panghihinayang. Wala siyang nagawa upang tulungan si Carol ni ang sarili niya. Nang makakuha ng pagkakataon, kinausap niya ito. Nawalan ako ng dalawang anak. Hindi ko sila napaglaban, pero ikaw, nakaya mo. Huwag kang susuko, wika ni Carol. Pinanghawakan iyon ni Christine. Nagsimula siyang magrebelde at tutulan ang lahat ng ipinag-uutos sa kanya.
Dahil dito, siya rin ay nakatakdang isailalim sa electroconvulsive therapy. Habang inihahanda siya para sa procedure, biglang dumating si Pastor Brigleb sa ospital. "Gusto kong makausap ang namumuno rito," pasigaw niyang sinabi. Lumapit si Doctor Steele, ngunit tumanggi itong magbigay ng anumang impormasyon. Galit na iniabot ni Pastor Brigleb ang isang pahayagan. "Basahin mo ito," mariin niyang utos. Bago pa man masimulan ang procedure, pumasok ang isang nurse at pinahinto ang lahat. Inalis si Christine sa pagkakatali at dinala sa opisina ng doktor. "Malaya ka na," wika ni Doctor Steele, sabay sulyap sa diaryong ibinigay ng pastor. Bagamat naguguluhan, nagbihis si Christine at lumabas ng ospital. Malaya na siya, ngunit gulo pa rin ang kanyang isipan. Habang naglalakad, napatigil siya nang marinig ang sinasabi ng isang nagtitinda ng pahayagan. Binalita na patay na ang kanyang anak. Napahandusay si Christine sa kanyang narinig, mabuti na lamang at nasalo siya ng isang lalaki. Si Pastor Brigleb, sa opisina ni Chief Davis, kinakausap niya si Captain Jones. Pinagsabihan niya ito tungkol sa kaso ni Christine Collins na nasa pahayagan na at alam na ng publiko. Kailangan nilang gumawa ng agarang hakbang upang matigil ang lumalalang issue. Kinabukasan, sa bahay ni Christine, dumating si Pastor Brigleb kasama ang isang abogado na nagngangalang S S Han. Ipinakilala niya ito kay Christine bilang handang tumulong ng libre. "Sa ilang taon ko bilang abogado, wala pa akong nakitang lumalaban para sa hustisya na tulad mo," wika ni Han. "May hihilingin sana ako," sagot ni Christine.
I have a court order for the immediate release of all women being detained in this institution under the
Pumunta sila sa ospital kung saan siya ikinulong at iniharap ang isang court order upang palayain ang ibang mga babaeng ikinulong ng walang sapat na dahilan. Habang palabas ang mga babae, napatigil si Carol at ngumiti kay Christine, isang ngiti ng taos-pusong pasasalamat. Samantala, nahuli na rin si Gordon Northcott matapos siyang magtago sa bahay ng kanyang kapatid. Nang bumaba siya ng tren kasama ang mga pulis, agad siyang dinumog ng mga reporter. Bago magtungo sa pagdinig ng kaso, naalala ni Christine ang isang mahalagang aral na tinuro niya sa kanyang anak. Huwag kang magsimula ng away, pero kung sinimulan nila, tapusin mo ito. Pagdating nila sa lugar ng pagdinig, sinalubong sila ng napakaraming tao, mga nagpo-protesta at sumusuporta kay Christine. Isa ito sa pinakamalaking protesta sa kasaysayan ng Los Angeles. Talagang mahiwaga ang paggawi ng Panginoon, Missus Collins, wika ni Pastor Brigleb habang naglalakad sila sa gitna ng mga tao. Sa loob ng kamara, naupo si Christine kasama sina Pastor Brigleb at Attorney Hahn habang nakikinig kay Thorpe, isang miyembro ng City Council na nangangasiwa sa kaso. Mister Thorpe, tila wala akong nakikitang kinatawan ng pulisya, puna ng isa pang konsehal habang nakatingin sa mga bakanteng upuan. Napuno ng bulungan ang buong kamara habang paulit-ulit na sinusubukang tawagin ni Thorpe ang mga kinatawan ng pulisya. Habang pansamantalang natigil ang pagdinig ng kaso ni Christine, lumipat sila ni Pastor Brigleb at Attorney Hahn sa isa pang korte kung saan dinidinig ang kaso ni Gordon Northcott, ang lalaking pumatay ng halos dalawampung bata. Sabay nilang hinarap ang dalawang paglilitis, ang kaso ni Christine laban sa kapulisan At ang kaso ni Gordon, hindi naging madali ang laban. Patuloy na pinoprotektahan ni Captain Jones ang kanyang sarili, ngunit hindi natinag si Christine at ang kanyang mga kakampi. Sa kaso ni Gordon, pinatatag ni Christine ang kanyang loob. Tumestigo siya laban kay Gordon. Ipinakita rin sa korte ang mga larawan ng ranch kung saan natagpuan ang mga ebidensya ng krimen. Samantala, ang batang nagpanggap bilang si Walter ay naibalik na sa kanyang tunay na ina. Ang pangalan niya ay Arthur Hutchins. Pinangunahan ni Chief Davis ang pagbabalik ni Arthur habang sinisisi sa bata ang pagkakamali ng kapulisan.
It's not my fault. It's the police. They said I was Walter Collins, not me.
Sa kabila ng lahat, nakuha ni Christine ang hustisya. Natanggal sa serbisyo sina Captain Jones at Chief Davis. At nahatulan si Gordon ng kamatayan. "Pakiramdam ko ay narito pa rin siya," sabi ni Christine habang nakatayo sa kwarto ni Walter. "Ang koneksyon ng isang ina at anak ay tunay na kakaiba," sagot ni Pastor Brigleb mula sa pintuan. Hindi tumigil si Christine sa paghahanap. Tinatawagan niya ang bawat taong maaaring makatulong. Isinagawa ang pagbitay kay Gordon bilang parusa sa kanyang mga kasalanan. Isa si Christine sa mga nanood. Sinubukan ni Gordon na pigilan ito, ngunit sa huli ay binitay rin siya. Makalipas ang ilang taon, nagpatuloy ang buhay ni Christine. Isang araw habang nagtatrabaho siya, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang ina na dating inakalang pinatay rin ang kanyang anak kasama ni Walter. Agad siyang nagtungo sa istasyon ng pulis kung saan naroon si Missus Clay at sa kabilang silid, ang anak nitong si David. Pinakinggan nila ang buong salaysay ni David. Binanggit niya ang mga pangalan ng mga batang nakasama niya, isa na rito si Walter. Ikinuwento niya kung paano sila tumakas at kung paano siya tinulungan ni Walter. Ipinaliwanag din niya kung bakit ngayon lang siya nagpakita. Matapos ang salaysay, pumasok sina Mister at Missus Clay upang yakapin si David. Tahimik na pinanood ni Christine ang masayang pagtatagpo ng mag-anak. Dahil sa kwento ni David, muling lumakas ang pag-asa ni Christine. Naniniwala siyang buhay pa rin si Walter, na baka natatakot lang siya kaya hindi pa nagpapakita. Ano man ang mangyari, hindi tumigil si Christine sa paghahanap sa kanyang anak. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panonood ng recaps natin to.